Sarap na. Hello everyone! Magandang hapon! Ngayon ay alas singko na at magluluto na naman tayo ng hapunan guys. Ayan, samahan niyo ako sa aking pagluluto. Thank you so much! Itong ating lulutuin ngayon mga kaibigan. Ayan. Ayan, ay asparagus guys, na may sili, may carrot. Igisa lang natin siya sa bawang. At syempre ang ating pork chop. Madali lang lutuin yung pork chop na yan. Binabad ko lang yan ng ano, paminta, asin, at saka konting soy sauce. Tsaka mag-steam tayo ng isda. Ito. Ulo lang to guys, i-steam natin. Kita niyo ba? Na may black beans. Syempre may luya. Yan ang ating lulutuin. Start na tayo sa ating pagluluto. Yan, magluto na tayo. At lalagyan ko na ng mantika ito. Ay, mainit na siya. Dahan-dahan lang yung pagluluto natin dito. Itong atin na ilipat natin pala doon kasi doon natin luluto. Kasi ito guys, yung kanin natin luto na. Mainit na ito. Ito Itong ating sabaw, ililipat natin dyan kasi mag-i-steam tayo. Yan. Tapos mag-steam tayo ng isda. Nausap ng ating kawali. Lagyan na natin ating pork chop. Ano ba? Multitasking na naman ako guys <laughs> ngayon. Ganyan talaga dito guys. Lagyan na natin ang ating hindi siya matubig kaya hindi siya mamantika. Hindi siya matubig. Ayan. Mahinang apoy lang ito guys. Ayan. Siyempre gagawa tayo ng ating sauce. Ito yung sauce gagawin natin sauce guys ay sauce ng ating ng ating pork chop. Toyo. Konting toyo lang. Kasi ayaw natin ng maalat. Lagyan natin ng paminta. Lalagyan natin ng konting sugar. At lalagyan natin ng cornstarch. Konti lang. Para hindi siya masyadong malasa. Lalagyan natin ng tubig. Yan. Haluin natin. Ito yung sauce natin mamaya guys. Yan. <laughs> Kita niyo ba? Binaliktad ko na yung ating pork chop. Madali lang ito maluto, diba? Kasi na-tenderize ko na yan kanina. At ang ating tubig ay tiisin natin ay malapit na rin kumulo. Saglit lang yan. Ito pwede natin takpan para maluto siya. Kasi ayaw natin dito ng matigas na pork chop.
Titikman ko pala yung ating sabaw guys, kung okay na ba yung lasa. Tikman ko na ito kanina na asin. Pero titikman natin kung okay na ba yung lasa niya. Ito yung sabaw namin guys. Dahan-dahan lang init. Ang sarap. Masarap. Konti, konti lang. Ilagay pa natin ng konti, ano, asin konti lang. Ayan. Dahil okay ng ating tubig doon, isasalang na natin ang ating isda. Kita nyo ba yan? Isasalang na natin dyan yung ating isda. Ayan, multitasking tayo lagi guys ha. Para madali tayo makatapos. Ayan, mainit na mainit lang tubig natin. Madali natin makatapos yung isda. Siyempre, pakukuluin natin yan. Takpan natin yan. Ayan lang guys, ay eight minutes lang natin siya i-steam. eight minutes lang. Tandaan niyo po ha, eight minutes lang kasi maliit lang siya. Ayan ang ating sabaw. Multitasking si Maribel. Yan ang buhay ko dito guys, pag gantong oras. Hindi ako pwedeng istorbohin pag gantong oras kasi nagluluto talaga ako ng gantong oras. Isa na natin ang ating pork chop. At balik pa rin natin. Luto na yung konti. Hanggang mag-brown. Maghiwa tayo ng sibuyas ng konti. Maghiwa na ako guys ng konting sibuyas. Kasi lalagyan natin ng sibuyas yan. Kita niyo ba? Oops! <laughs> Natumba. White na sibuyas ang gagamitin ko dito. Half, ano lang, one fourth lang. Hindi ko kailangan na marami. Pwede naman ako kung gusto niyo ng marami. Kaso, hindi na. Kasi wala na akong gagamitin sibuyas next time. Pag ginamit ko lahat ng sibuyas. Ano ba? Gusto ko ng amo ko ng sibuyas. Pero sige, ilagay na natin lahat ng sibuyas natin. Ang tama na yan. Dagdagan ko pa next time. Konti na lang. Promise. Matamis kasi itong sibuyas guys na kulay white. Kaya gustong gusto ng amo ko ang kulay white na sibuyas. Igigisa lang yan. Kahit ano walang karne guys. Ginigisa lang yan, okay na sa kanya. Ito tabi ko. Kung gigisa ko kayo ng gulay. Bango ng karne natin guys. This time pwede natin siya dagdagan ng pampalasa. Yung barbecue, barbecue flavor siya guys. At ito pwede ko na ilagay yung sibuyas natin. Para maluto na ito. Ganyan ako magluto ng pork chop na may sibuyas. Kita niyo ba? Lapit natin para kita niyo. Huwag lang matumba ha. Kasi hindi kagandahan ang aking cellphone. Kaya medyo nag-alala ako baka matumba.
Madali lang maluto ang sibuyas. May lasa na yan pag naluto. Huwag po kaya lang mag-alala ko mag-brown. Brown lang yan. Kasi nandiyan yung lasa ng karne. Siyempre, hiwain natin ang ating karne mamaya. Ilabas natin dito. Alam niyo kung bakit ginaganyan ko? Para yung lasa ng karne ay mapunta dito sa sibuyas natin. Diba? Okay na yung ano natin ito. Off na natin ating natin. Lutuin lang natin to guys ha. Samahan niyo lang ako sa aking pagluluto. Dahil luto ng ating pork chop guys, kailangan na natin siyang hiwa-hiwain tapos ibalik natin diyan. Yan, kunin ko lang, tapos hiwain ko. Hiwain ko lang. Off muna natin yung ating apoy na mayana. Siyempre hiwain natin siya dito. Kita nyo. Hiwain lang natin siya. Ano ba lambot na? Tapos lagay natin doon sa ating ano. Wait lang. Yan muna siya. Lagay muna natin ang ating sauce dito para maluto muna siya. Kita niyo ba? Lutuin muna natin siya yung sauce na, tsaka natin ilagay yung ating, tsaka natin ilagay yung ating pork chop. Cornstarch. Para maluto yung sibuyas. Para siyang bistek Tagalog guys, pero hindi siya bistek Tagalog. Mm, sarap. Ngayon pwede ko nang ilagay yung ating karne. Yan. Ang sarap. Diba? Yan, okay na yan guys. Pwede natin siya i-plating. I-plating na natin. Yan, i-plating na natin ang ating pork chop. I-slide nyo lang sa kawali nyo. Para hindi masira yung pagkaka, ano na, pork chop. Ah, diba? Yung, hindi siya, hindi masisira yung pagkakahiwa ng pork chop natin. Ayan, di ba naluto? Ganda. Ayan. Ganda, di ba? Ganyan lang siya. Tapos ngayon, naman hugasan natin ating kawali at magluluto na tayo ng asparagus. Ayan, magluluto na tayo ng asparagus natin, guys. Maglagay ulit tayo ng mantika, pero hindi lang marami, konti lang. Kita nyo ba? Lalagay ko na ang ating bawang. Kasi durog na durog siya, madali yan maluto. Pabanguhin lang natin to. Huwag na natin maglagay ng maraming mantika dito. Pabanguhin lang natin. Ngayon, ilalagay ko na ang ating carrot kasi mabango na siya. Ay, nahulog na isa. Ay, hindi to. Tamang ano yung sili yan. Carrot. Nauna yung sili. Ilagay ko, ilagay ko. Carrot muna. Tapos asparagus.
Ayan. Isa-isa lang natin to. Hanggang sa, oh, nakuha. Kita nyo ba? Ayan, pwede natin ilagay ang ating bawang, ang ating bawang sili. Ayan. Ilalagay na tayo ng asin. Ayan, lagay natin konti. Ayan, maglalagay na ako ng asin. Cornstarch. Ay, cornstarch. Yan, powder pala. Yan lang ang halo niyan, guys. At maglalagay ako ng konting tubig. Konti lang po ang tubig natin. Para maluto lang yung ating gulay. Lagi kong sinasabi sa inyo, dito kailangan malambot ang gulay natin. Ayaw ng amo ko na matigas. Dahil allergic na siya amo ko, kailangan ng malambot na gulay. Hindi pwedeng matigas. Takpan natin para lumambot yan. Saglit lang yung maluto, guys. Yung ating, ano pala, yung ating, ito, luto na ang ating isda. Off na natin. Tapos lalagyan ko na siya ng, kita niyo ba? Luto na yan, guys. Lalagyan ko na rin siya ng sibuyas. Lalagyan na natin ang ating sibuyas. At syempre, tatakpan natin. Hindi ko na siya lalagyan ng ano. Hindi ko na siya lalagyan ng mantika, guys. Kasi sila ang kakain. Ito yung sabaw niya, guys. Ilagay natin sa ibabaw para maglasa din siya. Takpan ulit natin para maluto. Syempre, kailangan maluto yan. Tapos kaya maghahain na tayo ng ating isda ay ng ating sabaw. Samahan niyo ako sa aking paghahain. Madilim pala kasi hindi pala ako nagbukas ng ilaw. Hain na tayo ng ating sabaw. Yan, kita niyo. Wala ko nagbukas ng ilaw. Itong sabaw natin, guys, ay sabaw lang talaga ang kinukuha dito. Tinatapon na yung laman pagkatapos. Siyempre, dahil gusto ko rin uminom ng sabaw, kukuha rin ako ng aking sabaw. Hindi pwedeng walang sabaw si Maribel. No? Wala naman na sila lang.
Luto ng ating gulay. Pwede na rin tayo maghain ng ating gulay. Ang sarap ng sabaw na ito mga kaibigan. Promise, try nyo. Malagay ko lang doon. Naluluto ng ating gulay guys. Hanguin na natin siya. Okay, kita niyo? Tapos, ayan natin bawang. Ayan ang ating ulam today. Super yum. Eh, meron pa natira. At ito na ang ating ulam for today guys. Sarap no? Kita niyo ba? Bye! Thank you so much. Bye guys. <laughs> Bye! Till next time.